So ay dadayin na natin ngayon. And kung mapapansin nyo, no, ibang araw na to. Kasi ano, na nag-decide kami, natapos kami kagabi is ano na, uh, inumaga na mga alas dose. So bilang respeto sa mga kapitbahay natin at kapag ka dinaino pa natin to, tsaka remap, ay masyado na maingay, magkakasa ng reklamo. Kaya ngayon natin itutuloy yung pagre-remap naman. Kasi uh, ibang build na yung gagawin natin. So kasama remap dun sa papagawa na itong ano, may-ari na itong P C X one sixty. Yan. So i-remap naman natin siya ngayon. Bali ano, sinusukatan nila ngayon ng ano, bang sensor kay Jomar, no?
Oh, magkakabit tayo ngayon ng bang sensor.
Yun. So mag-aabit tayo bang sensor para ma, ano, makuha yung A F R, yung kabitan ng A F R. Then kuha na natin ng dyno result after ng lahat ng pinagagawa natin.
So, ayun guys. Kinukuha na na natin ng A F R tong kay Master Josen. Ayan, gabi na. Naka-shades pa din, oh. Nagpa-F I throttle body lang yan, pero kung ano-ano nang ginagawa. Ayan yung idol niya ngayon, di pa nire-remap. Ayan, yan. Idol. Idol! Ayan yung idol mo kay Josen. Gago, Andrew.
Ah, uh, yan.
Shoutout kay Jer, ayan. Jer, kita nyo. Saka si Bray. Dito tayo ngayon sa dynodeeps. Nakasalang yung kay Boss Josen. Ah, kay Andrew pala, kay Andrew. Ayan, check natin yung A F R niya. So, ayun yung A F R niya, bago yung remap.
So remapping na, no, uh, ginagawa na ni Brian yung remapping na ano, P C X. Pero verification pa rin natin yan mamaya sa remap na gagawin. So dagdag kaalaman lang, no, para dito sa ginagawa natin remap. So sa mga magtatanong, para saan ba yung remap? Kung bakit natin gagawin pa dito sa ano, or kasama siya dito sa ginawa natin sa Superstock ng P C X, no? So gusto ko lang muna sabihin, yung remap is more on A F R, which is air fuel mixture, no? Yung air fuel mixture is napakahalaga niyan pagdating sa makina. Kasi ang makina natin nagko-consist ng spark, gasolina, at ng hangin. So para makorek lahat ng dumadaloy na mixture ng tatlong sinabi ko is dun pumapasok yung A F R. So sa remapping na ginagawa natin, unang-unang kinokorek natin is A F R. Another thing na ginagawa natin sa, sa remapping para lumakas naman yung performance is ina-unlock naman natin pagdating sa Honda yung R P M limit. So tinatanggal natin. So hindi naman natin siya tinatanggal, tinataasan lang natin ng above set point ng mga ng Honda, pero which is safe naman sa engine C C. Sabihin natin na one sixty C C, one fifty-five C C, one fifty C C. So, so safe naman yon yung R P M na sineset natin. Another thing, oh, pagdating pa sa performance ulit, kaya tayo nagre-remap para mabago rin natin yung timing dahil nag-unang-una nagbago tayo ng cams. Tendency, nabago yung duration, L S A, tapos lift, yan. So ayun yung mga nabago. So ibang-iba na siya sa stock, stock natin. So meaning, dapat kung ano yung build natin ng mechanical build, dapat isi-set din natin siya dun sa computer or E C U, dun sa mismong utak ng mga motor natin, okay? So yun lang yung simpleng additional information about sa remapping, kung bakit natin ginagawa to. Sasama siya sa package ng Superstock. Pagkatapos natin pakialaman or i-upgrade yung mechanical niya, so i-adjust din natin yung mindset ng motor, which is yung E C U nga na ginagawa natin at tinatawag, mas kilala siyang tinatawag na nire-remap siya para dun sa bagong build. Ang ginagawa namin dito, custom mapping. Kung ano yung nakuha natin kanina doon sa gauge natin ng A F R meter, ayun yung i-correct natin. So meron tayo tinatawag na lean, stoic, tsaka yung rich. Okay? So yun yung gagawin natin. I-correct natin lahat yan. Customize. Kung ano yung build mo, ayun yung gagawin natin. Hindi yung ilo-load lang namin yung gawa ng ganito, ganyan, remap to. So kahit magkaparehas yan ng motor, magkaparehas yan ng build, parehas lahat ng mechanical niyan, magkaiba magkaiba pa rin yan pagdating sa E C U tune. Alright, so sana may matutunan kayo sa aking vlog na to. Yes, G, salamat po. So ito na yung A F R niya pagkatapos, idle, idle A F R. Yan, habang idle. So yun na yung ano, uh, after natin ma-remap, na-correct natin yung A F R, which is malaking bagay pagdating sa engine build ng mga makina, no? So itong unang-unang dapat natin inaalagaan para sa mga fuel injected na motor.
Moment of truth, ilan na makukuha? Hula mo.
ninety-nine.
ninety-nine H P. So, nakuha natin na ano, after natin ma-dyno test, sixteen. Ah, ano, fifteen point nine, yan, average. Average siya, fifteen point nine from thirteen point one. Ah, thirteen point two to sixteen. fifteen point, basta yun, mga ganon. Plus, nag-gain siya ng mga three horsepower doon sa ginawa natin. Yun yung mga pinagagawa natin dito sa P C X, and salamat sa panonood. Thank you very much po sa inyo lahat. Sana may natutunan kayo and please subscribe to my channel, JerSpeed Motovlog!
Shout out, Jersey!